Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang dapat nga daw pong gamiting point guard ng Denver Nuggets si Russell Westbrook next season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang trade update sa pagitan nina Dalton Knecht at Lauri Markkanen. Simula nga mga katrops, na makuha ng Denver Nuggets si Russell Westbrook ay nagsaya at nagbunyi ang kanilang mga fans dahil sa wakas nga ay nakagawa na rin naman ang kanilang team ng isang magandang move ngayong off-season. At kasabay nga niyan ay ibinulgar na rin naman nga ng isang N B A insider mula sa Denver na plano nga nila itong gamitin bilang kanilang pinakabagong sixth man o kapalitan ni Jamal Murray sa kanilang point guard position. Kahit man nga pabagsak na ang laro nito ng mga nagdaang taon ay meron pa rin naman nga daw itong maiaambag sa Denver Nuggets lalong-lalo na pagdating sa opensa, depensa at maging sa pagkuha ng rebound at paggagawa ng mga hustle plays na hindi rin naman nga nagagawa ng iba nilang nga manlalaro. Ngunit mga katrops, kung ang dating N B A player at ngayon N B A analyst nga po na si Paul Pierce ang tatanungin, kung siya nga daw po ang magdedesisyon para sa Denver Nuggets, gagamitin o ilalagay nga daw po niya si Russell Westbrook bilang kanilang pinakabagong starting point guard habang ililipat rin naman nga niya si Jamal Murray bilang kanilang pinakabagong starting shooting shooting. Sa ganiyang paraan nga ay magkakaroon ng Denver Nuggets ibang klaseng opensa at game plan next season. And speaking of Paul Pierce mga katrops, didiretso na nga tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon tungkol sa trade update sa pagitan nina Dalton Knecht at Lauri Markkanen. Mismong si The Truth na nga mga katrops, ang nagsuggest kahapon na since nga napakaganda ng ipinakitang performance ni Dalton Knecht sa mga laro ng Los Angeles Lakers ngayong Summer League ay pwedeng-pwede na nga daw po nila itong gamitin bilang kanilang trade assets na maipangu-offer sa front office ng Utah Jazz upang makuha lamang nila Lauri Markkanen ngayong off-season. Well, si Dalton Knecht rin naman nga po ang kasalukuyang league leader na ngayon sa Summer League sa pag-average niya ng twenty-one points, five rebounds at two assists sa kanyang thirty-nine percent shooting. Ito rin naman nga ang nagsabi na pangarap niya na maging M V P at best player sa N B A sa mga susunod na taon. Kaya napakalaki nga talaga ng potential nito sa loob ng N B A. May ilan na rin naman ng mga analyst ang nag-agree kay Paul Pierce na kung gusto nga talaga ng Lakers na makakuha ng pangatlong superstar ay dapat nga talaga nila itong e-trade sa Utah Jazz.
Sa katunayan, hindi rin naman nga hihindian ng Jazz ang ganitong klaseng offer ng Lakers since naghahanap rin naman nga ito ngayon ng mga bago at batang player na merong potential na maging isang superstar at siyang magagamit nila para maging kanilang pinakabagong franchise player sa mga susunod na taon sa liga. Kaya kung papayag lamang nga ang Lakers ay sigurado nga na matutuloy ang trade nina Dalton Knecht at Lauri Markkanen.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.